Alam nyo ba mga mini, ito talaga ang laman ng FYP ko lagi, so baka binibigyan talaga ako ng sign para gumawa na din. Para na din matikman nga itong nagtitrending na Boursin Cheese na napakadali lang gawin.
Din.
Plus sobrang sarap niya talaga ka-partner itong mga crackers biscuit.
Plus,
Kaya naman di na nga ako nagpahuli at gumawa na din. Bali, ang mga ingredients nga nito mga mi ay nabibili lang sa mga grocery store.
din.
Kagaya nga nitong cream cheese at butter.
Ter.
Pinaghalo ko nga muna tong dalawang main ingredients natin hanggang sa maging ganito nga yung itsura niya. Tapos saka ko nalalagyan ng mga pampalasa kagaya nga nitong onion powder, garlic powder at paminta.
Onion
Then nag-roast na din pala ako dito ng ating bell pepper na na-chop na.
ta. Na.
Naglagay na din ako dito ng herbs kagaya nitong seaweeds at basil leaves. At ang last guys ay itong na-shred na cheese at condensed milk.
Leaves. Milk.
Bali, optional nga lang ito kung gusto nyong lagyan or hindi. Pero ako kasi guys ay nilagyan ko na din kasi para mag-balance yung tamis at alat ng ating cream cheese.
Di.
Tsaka na natin ipaghalo-halo dito ng mabuti para humalo talaga yung lahat ng mga nilagay natin.
Cheese.
Kapag ganito na nga yung itsura niya ay mag-ready na tayo dito ng ating cling wrap.
Tin.
At lalagyan ulit natin ng herbs.
Wrap.
Bali, dapat pala ay parsley nga to mga mi. Ang kaso ay ito lang talaga yung available dito sa amin. Pero okay na din tong aonori seaweeds at basil leaves kasi hawig naman siya sa parsley.
Pero
Saka ko na nilagay dito yung Boursin cheese para mahulma natin ng pabilog.
saka
At di ko na nga inubos para makadalawa nga tayo ditong hulma. Saka ko na pinaikot ito para mahulma nga natin ng pabilog. Kapag okay na nga ay lalagay muna natin to sa ref mga mi ng at least 1 hour.
R.
Tapos may tira pa nga dito kaya inulit ko lang yung proseso gaya kanina. O diba guys, sobrang dali lang niya gawin kaya pwedeng pwede nga natin to ipang merienda, almusal o kaya baon sa mga picnic.
Na.
Kasi mukhang sosyalin talaga ang lasa at dating itong Boursin cheese natin. Kaya after nga natin to mairef ng at least 1 hour ay ready na nga natin to ipalaman dito sa ating iba't ibang biscuit cracker. Itong mga biscuit ay pwedeng pwede nga natin to mabili sa mga tindahan.
Crackers.
Kaya depende na nga sa inyo kung ano yung ibabagay nyo.
Dahan. O
O diba, sobrang simple lang pero sobrang sarap talaga nito guys pag natikman. Kaya kung napanood nyo nga tong video na to ay baka sign mo na din para gumawa nito.
manyo.
Kasi di talaga namin expect na ganto kasarap ang lasa niya.
To.
Lalo na't bagay na bagay talaga siya dito sa mga nabili naming biscuit cracker.
La.
Kaya naman kung gusto nga tong itry guys ay itry nyo na dahil sobrang dali lang yan talagang gawin.
Crackers.
Kaya yun lang guys, thank you for watching.
Ken.
Bye bye!